Magaling. Okay. Bueno, kay sunod ang atong suwat tampo karong hatagan og pagtagad, no. Pinadaha kini sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Chino. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Chino.
Ingon sila ang buhok ug ang kilay mao'y usa sa makapanindot sa tao kung tan-awon. Daghan jud kuno ma-attract kung nindot ang buhok ug nindot pud kag kilay. Ug ano ang problema ron ug kung ano, ingnon ko ani sa pagsugod. And angry silence lay where love has been, and in your eyes a look I've never seen. Friend of yours suggests he stayed, and as he took his hand, the music played. Across the darkened room, the...
Dong Chino, Dong, nanawag to si Paritulio, patuon kuno tas ila ron kay naa sila hikay, gimbitar ta.
<laughs> Ngano yung putol ang kantay no? No, it's may okasyon ba?
Anniversary man kuno nila ni Paritulio ug ni Maripetra.
Hmm, di na ko makadto eh.
Ay ngano dili man kamo adto uy.
Basta yun na lang ang ikapoy ko, lain lawas ako.
Hmm, laing lawas niya katakanta ka diha. Ay sig binuang diha. Nangutana ra ba to kung nagunsa ka? Akong giingnan nga naa ka sa gawas sa among tugkaran nagkanta-kanta. Nya motuo siya nga naglain ang imong lawas ana, ha?
Hmm, eh, karon lang ko adto dito. Good mo na pa magawi.
Ang ang kita mang duha ang giimbitar.
Ah, sa sobrang yapon. Okay po kauna. Tuon dito, mama, kauna. Kaon man tayo, niya man na diring kauna.
Ikaw no yabag kay kag utok uy. Ug di ka mo kaon, ayaw. Pero adtuon lang nato respetar ba? Ila kong anniversary good. Unsa man koy kung ato bitong anniversary manganhi man sad na sila.
<sighs> Buyay. Oh, ikaw na lang ko adto.
Di lagi mahimo kitang duha gyud ang adtuon. Yabag ka ka oy. <sighs> Kung di ka mo kuyog, bahala ka oy. Di na ko muuli diri ha.
Hmm. Awa ka ra.
Si awa ka ra. Palaguton man ko nimo. Unsa man mokuyog ka nako o dili? Tubag.
Mare Vilma, ah, dali Mare, dali, dali, dali. Asa si Pare Chino?
Ay, tu tuwa sa gawas pre ay.
Oh, ano mo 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 pasudla to.
Ay da, mauwaw kuno siya pre.
Mawaw ko taong baglag na ako nga niya pasudla to. Wa may lang bisita gud.
Marie! Marie Vilma!
Oy, Maripetra, hi! Happy anniversary ninyo!
Mm. Salamat, Marie. Dali nga rin mo sa sud, Marie. Si Pare Chino.
Na, tuas gawas.
Ah, day, day. Ah, kayogi si Mare dito sa lamisa. Paimutang sila dito. Kaya riyon sa nako si Pare Chino sa gawas.
Oh, sige dong. Dali, Marie. Ari, dali, dali.
Pre! Pre! Som ka na ar pre gawas ali diri sud som ka eh. Dili ba, dili ba?
<clears throat> Oh, sige, sige pre, aral ko din eh, pre.
Subay ari ka dinhi. Puro kag others ari ta diri sud.
Muwang to sa mga bisita, eh.
Mauwaw ba uy, gamay raman dali ba? Kay tuwas mari dito sud oh. Naguwat na mo. Dali na.
Oh, sud lagi ka. Padili pa ka na unsa ka man uy.
Ang oh, magpugos man ta.
Ay, tagay sila plato diri, day, day, dali. Mari, dali na mo. Mangaon na ta, dali.
Okay, Mare. Okay, okay, salamat. Chino, dali na. Hubo ako nun ng kaon nimo. Bisag naasod sa bahay, magsigag tao. Unsa man makasalig sa ato?
Pasagdi lang ko, good. Ibag na sa mga ko ibuhok sa ibabaw dapat na. Sa kilid na lang nabilin.
Hmm, ay ngano man gud ay mauwaw di ay ka.
Ikaw ko na way buhok, oh, be, be, be. Ikaw mauwaw.
Kisa may kauwawan nimo diha, nga wa man gay makaila nimo, kanang uban wa nakaila nimo.
Mao gani nga mauwaw ta.
Ay sus kapuya ba mo style oy.
Sige na, sige na mo pre. Pre. Kuha na mo sudas lamisa. Wa uwa pa man taon mo. Ay, dali na mo dali.
<clears throat> Sige, sige, namuha na tagsudan nito. Eh, kuman, mangulit na di kuman dayon, no?
Hubo sa lagi ng kaon nimo.
Wala, Jesus, sa baan mo, eh. Asan to ka ko?
Ay ngano man, nya pa man ta sa sud.
Manguli na ta.
Nayabag ka, mo bagay pag human na kaon mangulit na dayon ta. Hanggaw pa utok nimo oy.
Ah, pre. Join na diri pre. Ah, di ka mo pre Chino, ha?
Uh, nagtumar, nagtumar kong tambal, pre. Sunod na lang, pre.
Hmm, tambal tumar pagtambal.
Kaya diri diri pre. Dako niyang problema. Iyang buhok lalabong, pero tinang nipisa, mahadlok siyang maupaw. Basin mo pangit, iyang hitsura.
Oh, tayo mga gani.
Ngisog siya itlog.
Eh, Vilma, mangulita, mangulita.
May tayo pong ba dunay lana.
Recorded by Splander Gaming.
Putig na ko ulawan ito higayon na kay samtang nagkatakantas tulyo sa kanta ni Max Surban nga upaw. Ang mga tao sad, bantayan ako nga mutan-aw na ako. Unya mga tawa. Mao to nga, tungod sa ko kauwaw. Misibat ko, wa ko nanghid eh. Hmm. Tukto man.
Unsa man ka oy? Ingon ana ka bastos ha? Nikaon ka didto niya ni uli lang kang wa ka manangin sa nagpakaon na to.
Ay kung surang-surang nga, ha? Ay, surok pa ning una karon.
Kinsa may di maglagot ka na wag ka magkalit ha? Ni uli di ay ka.
Ug kinsa man ko naganahan magdugay dito, ha? Kasi diha may kantas Pretolyo sa upaw nga kanta ni Max Surban. Ang mga tao, ha? Ang mga bisita. Nasigtan-aw na ko. Samtang nagkatakantas Paritolyo. Kantang upaw. Unya ang mga tao, tanaw na ko. Mga tawa pag yun.
Kabe, ikabawa mo na.
Uy, Chino, di na naron mahugat taw anan ang upaw eh. Kadaghan ng mga artista. Kadaghan ng upaw ang artista. Wa man gana sila mauwaw. Sa mga Pinoy. Kinsa may upaw si Bembol Roco, Robin Padilla nagpaupaw pa ganig tuyo. Katong salidan niya nga alias Baby Ama sa mga foreigner kinsa man sila si Darak, upaw di ba? Si Vin Diesel. Wa man gana sila mga mauwaw. Ikaw na hinuon nga napay buhok imong kilid. Naunsa man intawon ka, mura man gani kag model sa Bonakid.
Unsay bunakid?
Buhok na sa kilid.
Sa?
Sila si Ricky, si John, wa man gana sila mauwaw, ikaw na hinuon.
Basta, di na ko kuyog ng sunod, ha? Imo panghipuso na kao. May nalang tatukoy, depinsa to na ko.
Depensa sa imong mata. Ay kabala ka, nag-order ko para patubo sa buhok. Inikabot ato, mutubo na na imong buhok.
Hmm, tubo ko taon.
Si tubo ko taon, di ka mo tuo? Nabitaw na silang commercial.
Komersyal man na. Dili tan nga komersyal. Oh, ha, tinuod, abi kay ipakita mga upaw niya, ipahiran, mitubo na yon. Ay, tuwa na, wait. Kaya ko di cukup tuwa ng komersyal.
Uy, paraw, di na buhat ang commercial, ug di pala tinuod.
Oh, kaya nga no. Huwag mga binuang na komersyal? Kadag ka na, nay. Kanila ora na. Produkto ganis toothpaste. Ngipon na yun, ipakita puti na. Shampoo gani, ipakita na yun ang buhok. Nga, eh, humok na, may sinaw na. Unya, og napkin, di mo lagi ipakita. Og unsay gibutang sa napkin nga no.
Paraw ka mo. <laughs> Da.
Ay, sama ka uy.
Ah, sampay ay. Kahit kag ubis kung saan kag sulti da.
Hmm, gipunan pa man gyud.
Sige punan.
Imbis upaw ra, karon upaw na, gahi pagdugo.
Kaki-dirt yun di mo, pe.
Nakingulo niya ko asawa nga sensitibo ko ayo ko kay dili mo siya mo naupaw. Kay og naupaw pa na siya, labing siguro, di gid na siya mogawas sa bahay. Unya to,
Mura na yung problema nimo, pre. Mong, wag tagag sa'yo tutos bay.
mao pre, samot nga kanta pa ka, nga yung makikanta, kato po yung upaw. Samot ko kauwa kay yung mga bisita, sige magtanaw na ko. Ya, mga tawa.
Ah, mama, pre. Sinsya kay pre, ah. Sinsya gi kayo. Wag ito na ko tuyo, ah, pre. Ngayon na to gibati nimo. Sinsya gi kay pre, ah. So nga, paglingkod na ko rito, nya, nagsista-sista mi si ah, Marie Christian. Natiminga lagi kayo nga. Mao to'y sista niya. Ya. <laughs> Ako may ilang gipakanta to. Mo tong ako lang kanta. Sorry kay pre, ah. Sinsya kayo.
Ah, okay, okay na pre. Wala tayo mahimo na. Nahuman naman to.
Wah, pre, sige lang pre. Tabangan ti ka. Namuy kay lang may kay mahimog ka ng tambal, pre.
Hmm, ay na lang pre. Sukad, pwede ko na kitang solba niya akong problema pre. Bilma gani, nag-order man siyang tambal sa gawas pero ay, wala ko may interesado, may interesa, interesado daw eh. Kay, ang warta naman na.
Ah, pero kani siya, pre.
Klaro kayo.
Ah, di, di man ni siya hinimog gikan sa gawas, pre. Suwayo lang, pre. Kuyugan ti ka. Kay kana siya, di na siya magbabayad kung di makita ang epekto siyang tambal. May kini siya mahimo, pre. Ah, suwayan na to kadto, pre. Suman.
Namugos ko na ako si Paritolyo. Murag nakita sa nako nga sa iyang panagway ba nga wa gyud siya magkomedya nako. Mao nga isugot na lang ko. Nga kuyugan ko niya sa iyang kaila nga um, manghimuay og tambal nga herbal. Unya to,
Ah, gini siya, sir. <clears throat> Matawag yun na ito herbal ni siya. Kay gikan siya sa mga tanom-tanom. Pero kanagong moingon kag herbal, dili yun na siya tambal. Food supplement lang na siya para pagpalig-on sa imong immune system. Pero kini nga ako, dili yun siya food supplement. Mahog yun siya tambal. Pero, ah, sige lang, dili lang ito maglalis na. Unsa man?
bisan uh, bisan unsa pa na siya basta mo epekto lang gyud na siya.
Epekto kayo, probida. Sinipekto, epekto man, pero kay bawo lang ang partulyo, bida. Di ba, pre? Sayo mo ka sa mga tambal.
Tinuod na. Tinuod, tinuod na pre, mao bitaw ang gidagit ka dinhi aron makita nimo ebidensya. Ah.
Oh, sana.
Oh.
Ah, mao na.
<clears throat> Oh, oh, unsa man
Ani na lang, sabot lang ta. Buhata di kag tambal para sa imong wapo.
oh, unya uh,
Kung dili ka nimo epekto ning akong gihatag nimong tambal, ay bayre, di ko babayad nimo. Ako'y bayad nimo.
huh?
Oh, tinuod na. Unya akon mo epekto gani, ah, matubuan gali gyud nagbuhok, sud sa semana, unsa man. Kanang imong bayranan akong dublihon, ha? Okay na ka?
Ha?
Oh, mo sabot ato. Gusto ba kang mutabang ka, bulambo na imong buhok, matabon na ng imong upaw sa imong buhok. Okay na ka?
<laughs> Ah, oo, lagi pero ay lang balik-balik ka sir kay murag lain kay paminaw ra.
Ah, sige, mauna na ha. Mauna tong sabot, ha?
Ah, oh, okay, okay. Pila ganito pangayo nimo ng tambala?
Basta may pikto, si Cobel. Unya, kay sabot man na tong daan nga kung may pikto, yun, unya masulbad ang problema sa imong up, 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 doon lang na.
No, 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 no. Balik, balik, balik na sila ron. Balik na po. Balik.
Wala na nagiglahos. Sa imong up, up, sa imong buhok, problema sa imong buhok, basta, kay mauna to yung sabot na to, singko mil, ug mutubo ang buhok sa imong up, up, diyes mil, ha?
Oh, lagi ya. Oh, lagi ya. Oh, sige.
Ha?
Oh, oh, sige, sige. Maghimong kasabutan. Magpirmahan na ito.
Ah, loko. Sige, sige, liot. Magkuha ako ballpen ng papel.
Okay, okay. Kana, da.
Ah, nana ha? May pirma na na nako. Ingman Partolyo. Nana sa may pirma. Mao niya ito saksi.
Pila gani ito imong ihatag na ako o di gyud mo epekto?
Tagaan tikag dos mil. Imbis, ikaw mo bayad nako. Ako'y pabayad mo. Basta di mo piko. Pero mo pikto gali, adubliho ni mo bayad. Okay?
Oo, oh, sige, sige. Way problema.
Okay?
Larga, larga.
Recorded by Splander Gaming.
Nahuman ra gyud ang among kasabutan ug may mga pirma. Gipanotaryuhan pa gyud ni Pare Tulio kay siya may saksi sa among kasabutan. Unya to.
Ah, na na ha, nahuman ang tambal. Ah, di lang tong singko mil, dos mil na, sakto lang na. Nga parang motubo yun na imong buhok. So, so sa semana, madubo ng kalit imong buhok. Pakit-on di ka sa lubot, ha? O, tanawa, o. Ah, daghan kay buhok.
Ay, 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 pre, ay, ay, pre.
Oh.
Ah, kita ka, ha?
<laughs> Words ra.
Daghan kay buhok ako lubot. Sa, <laughs> your words, no?
Yeah, words ra.
Purida. Ako taon, dili ko lisod ikasabot. Ako'y taong di lisod sa boton. Basta ang imo rang buhaton, anang tambala, imo yun ang ihiso, ha? Ha? Kada human mo ligo. Mura mag-shampoo. Ah, ay lang pa po. Kana mo i-shampoo.
Wa man sad ko ngayon nga manyampo kay wa man ni buhok na di ram dapat skill.
Ah, sige, sige. Larga ni. Pretolio, ikay ko po sa amo kasabutan, ha? Si Rocky na, ha? Kunya, before ni mo pasirukan, notaryohi, sad.
Oh, uy, anong notaryuhan pa mo gina?
Para ligong ebidensya aron sa ingon, mapugot gyud siya sa pagtuman sa among gikasabutan, di ba? O dili siya mo bayad, at least makaguko jud kay may kasabutan niya. Notaryado pa yun na, so ligon kay ebidensya. So, ikaw may kuputan na, si Rocky na dito. Nya, kami mga taga-imig zero copy, okay?
Ah, okay, sige.
O, saman. So, mo ano ta? Bay, haplas lang sa imong upaw, ha?
Huh?
Op, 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 op.
Balik. Sig balik. <laughs>
Ay, nag-react. Basta sa imong up-up, ha? Saom din ako magsultihan ng upaw, gina. Ha?
Oh.
Ana lang na ihiso sa imong lubot.
Ah, oh, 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 no.
Unahan ka. Mga ikaw, ayaw lang yung sensitive, sensitive, ya. Sagdi lang kay hapit na matapos yung pag-antos na. Sulba na, one week.
Oh, sige, sige. Mama ta.
O sige, lagi. Ihaplas na si imong upaw. Pagkahuman ni mo kaligo, sabot ka!
Okay, okay kayo. <clears throat>
Diin ka oy, milagro lagi nilaag ka.
Kumulaan ko eh.
Nawa man ka dinis bay, wa ka mananghid. Unsa day tawag nimo ana? Di ba nilaag na?
Wala lagi milaag nung na ko giadto.
Unsa man?
Hapit man tapos na kung pag-antos, Vilma, hapit na. Gamay na lang.
Unya motuo day ka. Sa akong giorder gikas gawas ang hair grower wa ka motuo. Nya kana hinuon nga diin ang kusinaha gihimo nituo ka. Uy, paita nimo ka mabaw gid mog utok Chino oy.
Mm, ing na lang. Basta hapit na. Hapit na. Unya, milabay ang tuto ka adlaw. Nakita na ko nga mitubo gyud tinuod. Kusog kayo ang pagtubo. Hangtod sa ikapito ka adlaw. Kay one week naman, perti na baga sa akong buhok. Pero may problema.
Chino! Naunsa man lang naong nimo? Hasta imong naong gitubuan man ang buhok.
Oh.
Hala, mura na hinuon kag aliwas ana Chino.
Ah. Oh.
What? Wa man ako klase ka pila ko naong? Kanira mo akong uho nga, nga way buhok, wa man niya apil ang naong?
Kaya ngano kas naging imong naong? Hala, Ginoo ko. Hala, ang imong kamot ay.
Oh, uy.
Uy, ipatanaw dito balik na Chino ha. Madugay Chino, ang ingani mo, sita na.
Ah, buang sabi ba? Binuang ni mo?
Di mo na binuang, importante makita yung ebidensya mitubo ng buhok di dapit sa imong upaw, daghan na kayo, tanawa.
May tubo, oh, may tubo lagi pero ay, apil niya ko naong. Ha? Gadi ba niya upaw?
Uy, mangutana ko niyo, giunsa mo yung pag-apply taon akong gihatag nimo. Ha, giunsa mo pag-apply?
Oh, siyempre, pagkaman ako kaligo, nagbutang na ko aning tambal sa akong pad.
Oh.
Unya akong ihapas dito sa upaw nga bahin sa akong uho.
Mhm. Nyawa ko manghunaw.
Ha?
Nanghunaw ka, wa? Ha?
Wa, nalimot ko.
Ah, mauna. Ah, oh, malulibot pagka, nya pagkauman, sige kag hikap sa imong naong.
Oo, kay gipaningot mo kog maayo. Eh, siyempre, akong kamot nga akong itrapo sa akong naong, kay gisingot ko to.
Ah, mao na naputos na imong naong buhok. Basta ang imong kamot, imo unta nang hugasan, ini guman nimo gamit, unsa ini guman nimo pang-apply tambal, hunaw dayon. Ah, wa, wala ko sa ana, importante, tubuan nimo buhok sa imong upaw. So, ang imong bayad be. Dali dayon kay murag kakulatahon.
Oh.
<laughs> Jismail ra ha. Eh sabot, basta matubong buhok dubli man. Be, Jismail. Be, ari dayon. Ah, four mil lang kay dos mil matuto sabot be. four mil be.
Oh.
Bayad dayon.
Oh, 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 kagkidro na oy.
Dali!
Muna akong problema ron. Kay dali ra kayong mitubo ang balhibo. Labi na sa akong naong. Sige lang daw kog palit og barbas. Sa usa ka semana, tugid ka barbas sa mausik. Saan man ako ani? Hasta man ako mga kamot, gitubuan man sa og mga balhibo. Muna akong problema ron. Saon man ni nako? Di kamo kamo kuno. Usa man ko kamoy pasultihon. Sino?
Ang sender nato karong adlaw Goliath.
Si Chino Ate Pres, kani si Chino Ate Pres, padung siya upaw karon na upaw na gyud siya, upaw na gyud kayo kada man klaro na gyud upaw iyang buhok pa.
Gino. Mm.
Karon ngita siya mananambal, ah, taga gi tagaan siya mananambal siyang kumpare, pag human gibuhatag ah, formula or ah, medisina or chemical para patubos buhok.
Mm.
Karon nitubo gyud Ate Pres, pero ang nakidiferensya sa Chino kay kada haplas niya sa ah, maong herbal, adi to herbal kay tambal dito.
Nya.
Di siya munaw, mao nang ah, sige sige hikap siyang naong, mao nang ang iyang naong natubuag buhok.
Nya.
Ang iyang kamot at tubuag buhok.
Ha?
Lain na kay siya tanahon, mura siya aliwa sinoon.
Hala no?
Taga sa ba kay buhok iyang kamot, lain kayo.
Pero epektibo na kayo.
Ang pad, ang pad, ang muta ko Ate Pres, ang pad. Matubuan.
Di uy. Oo mo ka. Pero ay tinuod ni A- asa man ni siya be?
Posible kayo. Na dure ay ambil.
<laughs>
Dure asa ni Peter.
Asa ni napita?
Asa ni Peter dure. Pero naagi nahitabuan ni siguro Ate Pres kay napadaman dire. So mao ni ang problema ron. Unsaon man bam, unsaon man niya nga mawagtang. Eh, di imo na siya ng pawpawan kada adlaw, pawpaw lang sa ka.
Dire, di, kung problema ang iyang kanitong kamot, di iyang i-siban.
Problema. Ang bahurot lagi siya, save lagi siya kada adlaw, mahurot lagi.
Oo. Lagi.
Katulog ko sa kasiman na.
Ha?
Katulo sa usa ka semana may save siya.
Mo ba? Grabe di kay
Mm. Naa may mga baligya ron Gulyat nga kanang lan, nga Gulyat naa may mga baligya nga kanang ikuan sa panit nga mga tagak ra dili na mag-shave.
Kusog ko Kusog ko tubo, Ate Pres.
Ah, lain na pud na pero kana bang pag pag pagpatubo sa imong buhok.
Asa ka ni ako kaupawon ra ba ko, Ate Pres?
Kay nga no, daghan artista Goliath.
Oh.
Ug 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 naa na tinuod. Mm, na kay dili.
Sila si Jesus Tata, di ba?
Oo, oh, Jesus si Kuan, uh, Yul Brynner, di ba? Ah, pero buhi pa ba?
Oo, oh, pero patay, patay na si Brian.
Patay na Yul Brynner.
Ah, patay na dugay na, Ate Pres.
Karaan naman to di ay. Oy.
Ah, si Kuan, si Clint Eastwood, upaw naman ron. Wa man.
Si kanang anak ni Kuan ba?
Bisa.
Kay ah, Ryan Eigenmann?
Oh, ay ay man, oh, mao sila.
Or oh, di ba?
Oh.
Oh, daghan na kaayo.
Anak uh, di Jacqueline Jose.
Uy, Mikey, oh, si oh, Mark Michael ba to or Mike, Michael?
Mark Michael Limisa upaw na.
Oh, Michael Limisa, di ba?
Oh, upaw na daghan kay artista upaw eh.
Oh, di ka to ilan na lang ko anon.
Purti na. Pedro, hapit ang upaw.
<laughs> Kisa?
Pedro.
Pedro.
Rocky ko hapit.
Oh, no. <laughs> Sige na lang na, sige na lang.
Dong Ricky.
Aganahan man si Ricky.
Oh, si Dong Joe, ah, si Sir John.
Kay di ko na sa ganahan na ibuhok kay sa angay.
Ah. Pero si si Tripon Morales, wag yun upaw. Grabe kayo.
<laughs> Pero kaning katigwangon na, nana ni kid na.
Si Donoy Tabar, hapit sa upaw. Oh, ako alagi mangita ko ana.
Pero naay naay batanon nga upaw na, ila kaliwat.
Upaw na. Oh, kaliwat na.
Oh.
Upaw na.
Pero naay upaw nga sa katigwangon na.
Hmm, tinuod na.
Oh.
Katigwang nun. Ah, wala kita ba? Ah, ikaw ba? Di pa mo kay kaupaw ano? Napa believer ko ni Bambila na
Ako
Dili
pa ko buhok.
natanawa na akong buhok, Perti na ni Pisa.
oy nipis na kayo ko buhok oy.
Nipis ako ako ate Pres, nipis lagi kay ni.
Oh. Sa tupaw naa na oh, kanay
Sa usaon ni mo. Pero sa una bagka kay ako buhok karon nipis na ibuhong ko.
Gulyat kining atong problema karon kung naa ni tinuod daghan ang magdagan uy adto dito <laughs> ba do asa ni dapita pagpalit nga
Pero na nitambang na ako ate Pres sa nga mag-edad na kuno kag singkwenta, manghiso na kag dahon sa kapayas.
ay
Oh, dahon sa kapayas pabaga ginas buhok. Sa una, di ba katong
dahon pug-uni mo ang ang duga.
ibo lang anaon ko di kuskos di ihipso dino.
Ah, kuan lang yan lang kay gamay ra ba kay duga mahimo mao ba
Dahon sa kapayas oh, butang shampoo oh, dahon sa kapayas. Oh, katong uh, kinibkiban, o katong kinautan nga punuan saging bagong tuba. Kato, tubig kato.
mahimo kuko mahimo kuko
Gulyat.
Ay, bam.
Ah, siya manggod, wa mo siya mapatuo siyang asawa. Ang iyang asawa may palit og hair grower.
Daghan sa daghan ni grower na.
Oh, wa man siya mo to, o dito man siya tulili tinuod nga doktor.
Oh, nya daghan sa grower pe.
the fake kay dili tinuod pagwarta ra gud dili tinuod.
Oh, daghan kayo oy na nangin Oh, pangwarta ko daghan kayo kanang sa sabi-sabi order order.
Ani ang paambit.
Okay.
Be, pabit, be, papambit.
Mateo, Mateo nuwebe, versikulo beinte dos.
Naupaw siya? No sa man?
Milingi si Jesus ug nakita niya ang babae ug miingon siya, ayaw kabalaka anak, ang imong pagsalig mao'y nakaayo kanimo. Ug diha diha dayon naayo ang maong babae. Kadto ba ni babae nga naghimurid sa dose ka tuig Goliath?
Talinugan lagi. Gitalinugan lagi.
Oh, dose ka tuig.
Ang ebanghelyo sa doon ba kato mang patay ang kuan, bat, patay ang bata nga gipabaron ni Jesus.
O mao na kauban ni sila. Kuduha ka na.
Nakauban na sila.
Uh, nakaikap siya sa sanina ni Ginoong Hesus. Dose ka tuig siyang naghimurid, naayo na siya ng orasa. Kay matod pa ni Ginoong Hesus, ayaw kabalaka anak, ang imong pagsalig mao'y nakaayo kanimo. Diha diha naayo dayon ang maong babae. Kaning imo sir, Atog doktor gyud ug unsa ni kay ang di okay man to pero wa kuno ka kapanghunaw. Siya sad
Ay, dili ko tuwa na, bam, wag yung tambal na kanang kuan, bam. Imuha gyud ang kaliwat.
Wa lagi.
Di, wag yung tambal.
Wa wa kuan na.
Morde ka.
Kadagan or he grower wa man wa may epekto.
Oh, eh.
usa ka gabi ni atras ko dayon.
Maka na may pana. <laughs> Atras, sige.
Nga naman.
Pagtanaw na ko gulyat, pertigyong hinwa wa gyud balhibo.
Ha?
Oh, nya.
Oo.
Ano sa bata pa?
Unya ingon man sila nga kuya kuno na way balhibo kay basig gikuto.
Ha?
Salamat ako na kanita naman yon.
Kuna ko ang pasultihon.